So yun, good morning, happy weekend. So yun, happy weekend sa tanan. So for today's video kay yun, patay akong bike. Patay. Sakto pa sa man, pa naman ano. Sabado pa naman sana, walang pa, akala walang pasok. Ayun, may pasok kami. So yun, duty mi. Patay akong bike, so no choice. Lakaw lang sa ako. Ya, suway na og kuan. Ah, check na to pila ka minutes nga malakaw ang sa among kuan factory. So time check seven twenty-nine. So na to makaabot og kuan ah seven fifty. So bali mga twenty twenty-two minutes. So yun, mga katarget, ah, after two minutes walk, seven thirteen na na ako kuan Pumitown sa may Daiso dapit. Uh, na ako sa may Pumitown. So may Lotteria, Mom's Touch, yan, na ang Daiso. So yun mga katarget, ah, malapit na ako sa kan. May stoplight, yung malaking crossing. So padulong na ko banda sa kan, sa stadium. Uh, time check seven, check na to. Time check seven forty na. So ano na, ah, mga twelve minutes na akong galakaw. Hapit na ako sa kuan mga target sa Mokpo Stadium. So, na timingan jud malas. Kay gahapon na uh, may yung pagka flat sa ligid sa akong bike kay ligsan akong kuan, kaligis ko bildo ba mabag ka ng sa mga botelya. Wagit ka wa kuan, may yung pagka may yung pagkataop. So to yun, puting plata sa bike. Ni taop gid ang bildo. Timing pa jud kaayo nga duty mi karon Sabado.
Nya guba sad ang bomba sa balay, so wa jud ko kaayo na lang pod kay kapuya na ko kay guba ang bomba. Di na kakuhag hangin. Naatlan jud og malas. Okay na lang sad kay at least pod kuan medyo dala exercise. Doon na lang ko sa Mokpo Stadium. Yeah, time check alas siyete kwarenta kuan na seven forty-three na ang oras. So na nataguan mga fifteen minutes na mga lakaw din na ako sa kuan Mokpo Stadium. Yun na stadium mga katarget. Kanya medyo kuan pa gid oh. Taligsik na. Taligsik na pa gid. Kawano na. Action nagkuan no. Nagay hinay ra, taligsik lang. Mokmo na Mokpo Stadium oh. So may makabot na so kaya siguro mga siguro mga seven fifty siguro or fifty-five ba? Ana siguro so mga bali mga twenty-five minutes siguro ang alakaw. Ayun, action na kusog ang uwan. Pasan tog lakaw. So yun mga katarget. Sa pitong maabot sa factory na mo. So mo ni akong mga mo ni among silingan nga mga company so mga factory, so medyo mingaw kaayo. Wa kayo yung mga tao ba. Nya makita po ninyo, grabe lapad kay lang dalan oh. Pila ka lane. Sa pikas right lane balik kuan sa total oh, mga six lanes tanan. six seven mga nana ka. Dako ilang kuan dinhi kalsada nya. Di pa siya nana ka daghang mga agi. Oh, medyo mingaw ra pag yun. Wa kayo di siya na naka-busy nga dalan ba, pero grabe lang daan kalapad oh. So mga silingan ni sa among kuan. Ah, among factory. So kapit ako maabot. Din mitaha gani kay ni medyo ni hinay sa dang kuan taligsik. Sakto gyud nga di malas gyud. Latan pag bike. Uwan pa gyud. Stilan. May tato sa hapon di na mo uwan.
So doon na lang ko mga siguro mga two minutes. two minutes walk lang siguro. So doon lang jud kay ko. Mo na ni kaning uh, company next na na napay usa din next amo na baling ikatulo nga tulo nga block mao na among factory. So mingaw kayo, wa kayo kuan mga gigi dinhi ah. Nya kaning silingan. Kaning silingan namo nga kani nga factory is kuan ni siya, mga kawayan kanang mga mapag mga usok gani. Kasi kaning gamiton ni sa dagat kaning mga mga cultured nga mga kuan ba, seafoods ba, mga kawayan. Mga magilahaong magiputos ang kawayan ba. Gikuan na nog liping, gi giputos siya para dili siguro para di siguro dali kayo nga madugta ba. Pero, ano naka black na siya color, mag na, giputos siya og plastic. Pero kawayan na siya. Hindi na kay siya mahalata gani nga kuan kawayan. So yun, liko na ko. Doon na lang gyud. So, mga kawayan no. Then tapad na mo is atbang kay na magbudiga sa kuan mga beer. Oh, may mga kas. So yun, kita na akong factory na mo, mga opisina. Daw mga kawayan oh. So yun, time check na to, mga kuan na siguro fifty-four, fifty-five. Uy. So yun. fifty-seven, hindi kita. So seven fifty-seven. Sakto lagi din nilakaw kog mga seven twenty-eight. Sabot kog kuan gud. thirty minutes. thirty minutes gud ay. Di layo gud ay. So yun, mao na mong factory kana. Abot na ko. So yun mga target, abot na ko sa mong factory. Sakto gyud. Mga fifty-seven, fifty-eight gyud naabot gyud. Hapit ma-late. <laughs> So mao na yung factory oh. Mao na yung kumpanya sa samin. Ah, si Boss J M oh. Nauna na Boss J M. Boss J M, may buntag Boss J M.
Ah. Ah. So yun, dili lang takotob. Dili lang takotob. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye.